Bakit ka ba gumagala? Simple lang, pangbalanse sa trabaho, makatakas sa ingay ng syudad, magkaroon ng peace of mind at bonding na din kasama ang pamilya, minsan ang mga kaibigan. Isang alaala na babalik-balikan, experience na hinding-hindi mo makakalimutan, at saya na walang katumbas. Sa videong ito ay hindi muna tayo magka-camping. Kasama ang pamilya, mag-i-stay tayo for overnight sa may Real Quezon along marilaque Highway. Meron mga puno, meron ding mga halaman, at meron ding maliit na batis na may napakalamig na tubig. At meron din silang swimming pool para mas ma-enjoy nyo ang inyong pag-stay. Ito ang aming gala dito sa Rustic Escape PH.
Quezon.
Ngayon ay pupunta tayo ng Quezon, Quezon Province, pero via Marilaque lang tayo ulit kasi mas madali yung daan doon.
Si ate.
Ngayon ay imimit muna natin yung mga kasama natin. Bali, tatlong pamilya naman kami ngayon. Dito na kami sa may along Amang Rodriguez at kasama na natin ang sila Jerry at ang kanyang anak na sila Mami at yung mga bata.
Yay! May bago na akong baby.
Isang A muna. A.
<laughs>
Eh! Pakita ka, Je.
Sa likod namin, yung Wigo, sila Mary.
Para makita.
Bali, dalawang sasakyan kami at dadaan kami via Marilaque Highway. Sana walang traffic dito sa baba para mabilis lang tayo makarating. Ngayon ay hindi muna tayo magka-camping. Tayo ay mag-stay somewhere in kilometer 99 sa may Marilaque Highway.
99. Rustic Escape.
Rustic Escape yung pupuntahan namin.
Escape.
Kaya mga kapatid, tara, umpisa na natin ang ating adventure. Let's go!
It's G!
Let's G. A. <laughs>
Dito na kami sa may rustic place, sa may kilometer 99 along Marilaque Highway. Tapos ito yung pag-i-stayan namin, yung buong bahay na yan. Mamaya itutur ko kayo. Pero sa ngayon, mag-ayos muna tayo ng mga gamit. Tapos pag after nito ng gamit, balikan ko kayo ulit. Kain na muna pala tayo.
1.5 po lang. Dalawa, yung dalawa
Eh, may tubig naman tayo. Pag wala sorry, tubig-tubig lang, aba.
Ah.
Ah, chicken.
Ito, lalagyan ko.
Chicken adobo, oh.
Oh, anak ko. Ayan, ako kumuha ka ng isang egg. Tas, da! Sarap.
Alex, halika dito.
May atay.
May atay.
Ay, hindi kumakain. Hindi kumakain.
Tara, lunch muna, lunch.
Hindi kakain yan, pero hindi niya lang kakainin yung
<laughs> Eh, ka muna, eh.
Kanino to?
Eh, tapos na tayo kumain at ito, itutur ko muna kayo rito sa Rustic Escape. Ito yung bahay na na-rent namin for overnight. Ito yung entrance, tapos ito lang yung parking, tapos ayan lang yung Marilaque Highway. Pagpasok nyo, meron ditong veranda. Pwedeng kumain dito.
Tapos meron ditong, dito muna tayo. Meron ditong included na tree house. Ito yung tree house nila rito. Napakasarap tumambay mga kapatid. Malamig ang hangin, sariwa kasi puro puno. Tapos dito sa baba, ayan, meron ding kiddie pool. Tapos may parang mini fish pond dun. Pasok naman tayo sa loob ng bahay. Pagpasok mo ng bahay, eto naman, medyo may kaguluhan na. Dito, good for 4, dalawa, tapos meron pa rito na pinupush na kama rin. Tapos meron pa ritong kwarto na good for 2. Tapos may mga cabinet. May kuryente rito, pero hindi siya AC room. Fan room lang to mga kapatid. Tapos meron siyang baba. Tapos dito sa baba, merong CR. Yan, may CR. Tapos may heater din yung shower niya kasi malamig rito mga kapatid. Tapos dito sa baba, eto may lababo, may ref. Tapos may rice cooker din. Tapos eto may higaan din dito. Ayun oh. Sa <laughs> kami nga pala yung mga driver ngayon. <laughs> Tapos dito may kama rin. Ilan to? Dalawa? Ay, isa lang. Ay, hindi, dalawa. Dalawa ba?
Isa lang.
Ah, hindi. Cabinet. Kaya may push din. Kaya rin mag-accommodate ng 4 na tao. Tapos merong exit dito. Ito naman yung ibaba nung tree house. Tapos ito yung isa pang maliit na pool, kiddie pool. Napakalamig ng tubig. <laughs> Ito, habang nagsiswimming kayo, ito yung view.
Tapos eto open space lang papunta dun sa may harap. Kitchen, tapos dun yung swimming area nila. Eto naman yung kitchen area nila dito sa may baba. Meron ding CR, may heater din. Tapos ito yung lababo nila, tas kitchen. Pansinin niyo mga kapatid yung gripo hinahayaan lang kasi galing siya ng bukal. Kapag kinlose natin, baka maputol yung tubo na nagko-connect dun sa tubig kasi yung pressure ng tubig. Yan, tapos may stove na rin siya. Tapos may mga kitchen utensils, tapos may mga plato, kutsara, baso, kompleto na. Wala na kayong dadaling iba kundi pagkain at sarili nyo lang. Yan, umikot lang tayo dito.
At 29 and I find myself wondering what did happen to the last 10. I ran away with my life, fast forward, never turn back again. It's kind of funny that the more we pass time, the more we need to set them rewind. And 19 was the year I had to leave you, but now I'm seeing all the signs. Is this really happening? I can't believe it's true. I'm just as surprised as you. Is this really happening? I can't be too sure, but one day I'll be yours again. Life lessons come one in a dozen. The other 11 give something from nothing. I sit here looking for an answer. Maybe the biggest question was in the last chapter. You gave me the soul I have today. Without you, I never could have moved away. But now I see what you teach. I do believe I always should have stayed. Yeah. Is this really happening? I can't believe it's true. I'm just as surprised as you. Is this really happening? I can't be too sure, but one day I'll be yours again. One day I'll be yours. One day I'll be yours. One day I'll be yours.
Life lessons come one in a dozen. The other 11 give something from nothing. Life lessons come one in a dozen. The other 11 give something from.
Kasama ko mga kids. Kaway muna mga kids. Baba kami papunta sa may sapa. Maganda naman yung daanan kasi sementado. Yun nga lang, pagpabalik matarik kasi pababa to eh. Pakita namin sa inyo yung sapa. Kita na rito yung sapa. Maliit lang siya. Itatry lang namin kung ano ba meron dito sa sapa na to.
Wait lang.
Ito na yung sapa nila rito. Maliit lang pero maganda. Tapos malinis yung tubig.
Nanginginig ako.
Tara, check natin.
Nanginginig ako. Baka malaglag ako. Bakit ako? Sige, dito lang ako. Enjoy lang kayo.
Lalo kayo lalamigin pag di kayo nagbasa. Pagka nagbasa na kayo.
Okay lang yan. Basta ano, wag lang mag... Dito lang ako. Nanginginig na ako. Grabe na alas ko lang.
Dito sa may sapa nila na may mini falls. Dun sa taas, yan yung Rustic Escape. Pagkatapos natin dito, akyat lang ulit tayo kung ano yung dinaanan natin papunta rito. Yun lang din yung daanan pabalik. Yun nga lang, matarik na. Pero okay lang kasi sementado naman siya.
Oy!
Ito mga kapatid, after natin magpunta ron sa may sapa nila, dito tayo sa may kusina. At magluluto muna tayo ng merienda. Magluluto tayo ng spaghetti para sa mga bata. Habang naghihintay tayo ng magpakulo ng tubig, isa-isahin na natin hiwain yung mga ingredients natin para sa ating spaghetti. Meron tayo ritong beef kiniling, hotdog, ham, tas tomato sauce, noodles, onion, garlic, tapos cheese. Hiwa muna tayo ng onion. Pagpasensyaan nyo na mga kapatid kung may sounds. Sana hindi tayo makopyright. <laughs> Kumukulo na ang ating tubig. Ilagay na natin ang ating noodles. Dito naman sa kabila, mag-isa na tayo para sa spaghetti sauce natin. Sibuyas, bawang, tapos mamaya sunod na natin yung giniling, hotdog, saka yung ham. Ito na yung mga ingredients natin, napaghalo-halo na. Next ay ilalagay na lang natin ng tomato sauce at yung iba pang panlasa. Ito na yung spaghetti natin, nasama ko na yung noodles, saka yung sauce. Haluin na lang natin, tapos tikman natin, tapos okay na to. Merienda na tayo. Tapos na tayo magluto ng merienda at yung mga kids nandun pa sa may swimming area. Maganda rito mga kapatid, kompleto yung gamit. Pero walang signal dito, pero may free wifi naman sila. Pero kapag nandito kasi tayo, ito yung time na ko-connect tayo sa kalikasan. Kaya okay lang din. Pahinga muna tayo sa camping mga kapatid. Staycation muna tayo rito. Pero kalikasan pa rin ang pinili natin. Time check mga kapatid, 6 PM na. Tapos may mga pailaw na sila rito. Luto muna tayo ng ating ulam. Ang ating ulam ay inihaw na liempo. Si Chef Richard. <laughs> Tapos eto naman, meron din tayong inihaw na hotdog. Ano pa ba lulutuin natin?
Da.
Liempo, hotdog, saka ano
Da. Da.
Inihaw na bangus.
yan?
Da.
Di pa naman ako marunong maghugas.
Ayun si
Bangus.
Wala kayo dyan, talaga.
Dada. Da, ikaw na.
Tapos lalagyan na lang natin ng palaman na kamatis, sibuyas.
Pala, ayan nga. Ayan si Dada. Marunong maghugas.
Saan yung kutsi?
Habang nagluluto tayo ng dinner, eto meron na rin ditong inayos si kuya na pang bonfire mamaya. Solid, solid dito mga kapatid. Nature. Tapos malamig.
Tubig na bukas.
Ito na ang aming dinner.
Ah.
Asan yung bangus?
Liempo, hotdog, tapos inihaw na
Nandun po.
Nagugas lang ng kamay.
bangus.
Kumain ka na.
Kain na muna tayo.
Hoy, hoy, kumain ka na.
Kain na kayo.
Kumain ka na, kumain ka na.
After kumain, ito naman, titimplahan ko lang sila ng mojito, Gatorade, Sprite, saka strawberry. Timpla tayo ng pampainit.
Ito na yung timpla natin na mojito with Gatorade saka Sprite.
Picture lang.
Ito naman sila, yung mga kids.
Kuya, bigay mo muna kay JJ yung isa. Ah, ayaw niya.
Mag-bonfire sila, tapos ayan, magma-marshmallow.
Lumapit ka lang doon, lapit ka lang. Go na, huwag ka na sumama. Go.
Ikaw na lang, Jerry. Eh, syempre, sasama ako. Hindi wala ka.
Ah.
Tingin doon kay Ana, Jason.
Kuya, kuya, bigay mo raw yung kanya.
Dito ka, Jason.
Oh, wag ka lang dumikit masyado.
Ganyan lang kasi yan.
Bro.
1, 2.
Pwede na yan nasa taas mo, Jerry.
Ayaw masunog na sa akin. Ayaw rin masunog na sa akin.
Ilapit nyo kasi.
Good morning mga kapatid. Isang napakalamig na umaga. Tapos ito yung bubungad sa'yo. Kapaligiran, kalikasan. Ay, napakasarap. 6:45 AM na. Pero ay, sarap pa matulog. Ang sarap pa matulog. Dahil nga sobrang lamig pa rin. Painit muna tayo ng tubig para makapagkape. Kuya, gising na rin. Kuya. Good morning ulit mga kapatid. Tara, kain muna tayo ng breakfast. Etong breakfast namin kasama na rin to sa binayaran namin dito sa Rustic Escape. Kaya hindi na kami nagluto at nagdala ng pang-agahan. Kain tayo mga kapatid.
Ito mga kapatid, at pauwi na tayo. Nakapag-impake na rin lahat. Isang sulyap muna dito sa napakagandang lugar na to. Ganda ng treehouse, oh. Ayos, ayos, ayos. Maganda yung pag-stay namin dito mga kapatid. Ito mga kapatid, at pauwi na tayo. Nag-stay kami sa Rustic Escape dito sa may Real Quezon Province. Bandang kilometer 99 along Marilaque Highway lang siya. Ang binayaran namin lahat sa during stay namin ay 8,500.
Good for 8 packs. Tapos meron na rin siyang free breakfast. May kasama na rin siyang mga toiletries.
Toiletries.
Tapos may swimming pool na parang nilagyan ng yelo yung tubig. <laughs> Napakalamig nung place. Pati yung swimming pool nila. Pero ang maganda, yung shower nila may heater naman. Kaya kapag magbabanlaw ka, medyo mainit yung tubig. All in all, maganda yung lugar. Merong tree house, tapos nature. Tapos hindi siya aircon ha, kasi hindi naman na kailangan ng aircon sa ganong klima. Napakalamig. Tapos ayun, nag-enjoy yung mga bata, puro swimming. Kami rin naman mga matatanda, nag-enjoy din naman kami. At nakita naming masaya yung mga bata ay okay na okay na sa amin yun. Muli mga kapatid, from Lakwatsero, #projectlaboy, happy travel and peace, yo!
Pahigain mo lang pag hindi lang.